Mga unta guys, may kuwan tayo dito, may kain tayo ng ano, saging. Saging, tapos ginamos, ito.
Ginamos.
Amahong. <laughs> Sarap to, amahong.
Saging na ginamos.
Bagong luto, init pa oh. Tapos may kuwan dito guys. So, masarap din to eh, pares sa kuwan eh. Sa saging. Pangpalasa dito eh. Kasi yung saging matabang eh. Hilaw pa. Sili sa kakuan, kalamansi. Nalalagay nito. Sarap tong sili guys. Kanin, kainin mo na ng ganito. Hmm. Sarap. Ah, Quindy, kumain din sa saging si Quindy ah. Sarap ng buhay dito guys, sa tahimik.
Nangangagat ang sili eh.
Sarap. Di naman siya masyadong maanghang.
Mm nga.
Ano na to? Sili lang kasi ito ng ano, galing Taiwan. Pero pag sili pa to ng ano, yung mga dito, yung mga probinsya. Yung sili yung mga maliliit, grabe ang anghangang. Hmm. Ayan, ganda ng lugar dito guys. Mga puno, malamig yung simoy ng hangin. Kaya parami tayo ng ano, kain ng saging. Dito sa probinsya guys, kahit walang pira dito, tatlong beses ka kumain isang araw. Pero pag sa Manila ka,
Dalawa lang.
dalawang beses ka lang kumain isang araw. Ha.
Iyag yun.
Lami. Sarap sa sarap sa sa saging. Sarap hindi ano masyadong maalat yung um, hindi yung tuyo.
Ginamos. Tuyo.
Bulad.
Bulad. Hmm, sarap to guys, may sili. Tapos subo mo na ng gano'n. Amahong na ginamos.
Day, pagka na dito. Ate, ngano? Ikaw ba?
Pag hindi pa tayo nito tumaba dito sa probinsya, ewan ko na lang pag uwi natin sa Maynila.
Oh. <laughs>
Ngano man ka? Isa ka tagtasa, isa ka tagtasa.
Yan, thank you for watching guys. Please like and share. Bye-bye.